Paano nga ba makakabawi sa talong hindi mo naman hawak ang baraha? Sa talong parang buhangin, mas pinipigilan mong mahulog, mas dumudulas sa palad mo. Online sugal, isang pindot, may pag-asa. Isang pindot, may kaba. Isang pindot, at 1,000 na ang lumipad na parang hindi pinagpaguran. Sabi nila, bawi lang yan. Pero bakit ganun? Sa bawat salitang bawi, mas lalo kang nauubos. Sa bawat isa pa, mas lalong lumalalim ang hukay. At doon, doon mo maramdaman ang bigat, hindi ng pagkatalo, kundi ng tanong na hindi mo masabi. Paano ba ako babangon kung ako rin ang humihila sa sarili ko pababa? Pero teka, baka mali kasi ang tanong. Hindi pala paano makabawi sa sugal, kundi paano makabawi sa sarili na matagal mo nang iniwan. Kasi ang totoong talo, hindi yung pera, hindi yung laman ng GCash, hindi yung oras na ginugol mong nakatitig sa screen. Ang totoong talo, yung ikaw na hindi mo na nakikita, yung ikaw na dating may pangarap, pero ngayon taya ka ng taya para takasan ang problema. Makinig ka, hindi ka babawi sa paghabol, hindi ka babawi sa pag-ulit, hindi ka babawi sa pag-asa. At ngayong araw, swerte na ang lalapit at panalo naman ang mapapala. Pero hindi pala, babawi ka sa pagtigil, sa pag-amin, sa paghinga. Babawi ka kapag sinabi mong, "Tama na, ako naman." Babawi ka kapag yung daliring mabilis tumaya ay nagiging daliring marunong magsara ng app at mag-delete, magpahinga. Babawi ka kapag pinili mong buuin ang sarili kahit paunti-unti, kahit pa dahan-dahan, kahit pa may kahihiyan, may hiya, may sugat. Babawi ka kapag natutunan mong hindi lahat ng talo ay kailangang balikan. Minsan, ang pinakamagandang bawi ay ang paglayo. Sabihin mo sa sarili mo, hindi ka ipinanganak para maging preso ng numero, ng jackpot, ng ilusyon. Ipinanganak kang tao, may utak, may puso, may pagkakataong magsimula muli. At sa bawat hakbang palayo, sa bawat araw na hindi ka tumataya, sa bawat gabing hindi ka hinahatak ng tukso, unti-unting maririnig ang pinakamagandang tunog sa mundo, tunog ng taong nakakabawi na, hindi sa sugal, kundi sa buhay.